Palang araw pong muli sa inyo mga kapatid. Ako pong muli si Sister Raquel from Tribes Qatar at sa ating devotion sa araw na ito ay matatagpuan po natin sa Mateo chapter eighteen verse three to five at ang sabi po, At sinabi, tandaan ninyo, kapag hindi kayo nagbago at naging katulad ng mga bata, hinding-hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit. Ang sinumang nagpapakababa na gaya ng batang ito ay siyang pinakadakila sa kaharian ng langit. Ang sinumang tumanggap sa isang batang katulad nito alang-alang sa akin, ako ang kanyang tinatanggap. Praise be to God. Sa pasimula po ng chapter eighteen, nagtanong po ang mga disciple sa ating Panginoong Hesus kung sino po ang pinakadakila sa kaharian ng langit. At bago po ito sagutin ng ating Panginoong Hesus, tinawag niya po ang isang bata at pinatayo po sa kanilang harapan. At sa verse three, makikita po natin dito na kung paano po nirebuke ng ating Panginoong Hesus ang mga disciples. Bakit po? Sinabi ng Panginoon, kapag hindi kayo nagbago at naging katulad ng mga bata, hindi, hinding hindi sila makakapasok sa kaharian ng langit. Makikita po natin na ang mga disciples po are more concerned on their status, kung sino po ang pinakadakila sa kanila, kung sino po sa kanila ang pinakamagaling. In short, they have this pride or itinataas nila po ang kanilang mga sarili. But Jesus warned them na kapag hindi po nila ito binago at hindi nila inalis ang pride, hinding-hindi po sila makakapasok sa kaharian ng langit. Like what happened po kay Lucifer, who was once an angel, being but being cast down to the earth because of his pride. Because God resists the proud. Second po, sinabi ng Panginoong Hesus sa mga disciple na kung hindi sila magiging katulad ng isang bata, hindi sila makakapasok sa kaharian ng langit. Ano po ba yung karakter ng isang bata na dapat gayahin nila? Makikita natin yon sa verse two, that this child come to Jesus willingly. He come to Jesus and put his trust to Jesus. It shows the dependence of a child. Amen po. And in verse four, sinagot po ng ating Panginoong Hesus ang tanong ng mga disciples kung sino sa kanila, kung sino ang pinakadakila. And there's none of them.
Maybe they are expecting na isa sa kanila ang pinakadakila. Ngunit sinabi po ng ating Panginoong Hesus sa kanila na ang sino mang, kung sino man ang nagpapakababa na gaya ng bata na nasa harapan nila, siya ang pinakadakila sa kaharian ng langit. Jesus set this child as a good example na dapat nilang i-look up to because of his humility, because of how he submit himself to his elder, of how he submit himself to the Lord. And today, church, as we are the modern disciples of our Lord Jesus Christ, we should look up to the humility of our Lord Jesus Christ, of how He humbled Himself. And lastly, Jesus encouraged us na tanggapin natin kung sino man yung lalapit sa atin who want to know Jesus, regardless of their status. Even this is an ex-convict who sincerely wanted to, to know Jesus, we should receive them. Sapagkat kung tatanggapin natin sila, si Jesus na rin ang ating tinanggap. Ano po ba yung dapat nating matutunan or, or, or pwede nating ibaon na aral dito sa ating pinag-aralan ngayon? Unang-una po, na walang magandang maidudulot ang pride. It will lead us to destruction. So we should not seek to glorify ourselves, but to always give all the glory to our Lord Jesus Christ. Sapagkat ang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakam-, nagpapakumbaba ay itataas. Second po, we must pursue childlikeness in us, being humility, and to always depend not on our own strength, not on our own understanding, but to our Lord Jesus Christ alone. And we must desire the pure milk of, of the Word that we may grow. And lastly po, we should always show kindness to everyone with no partiality. God bless you all po, and shalom.